Dikit na po. <laughs> Night more, Mommy, love me. Yan. Dikitan nyo yan si Mami. Magbili nga ako ng 1 kilong manok pang adobo. Mommy, love me. Ang popogi loves, oh. Sarap ng hangin. Grabe na tinaba ako, Mami. <laughs> Hindi ko na mapakita yung mukha ko. Ang taba-taba ko. Magkokontrol na ako sa kanin ngayon. Wala na si Lady Finger. Mataba na si Lady Finger. Labs, mamili na kayo, Labs. Alin gusto mo? Yung nakaputi, yung nakaitim? Labs. Asan na sila, Labs Lea? Mahal naman. Nasaan ang pogi? Ayan, Labs, oh. Ayan, naka-yellow na lang kila Labs Lea. <laughs> Ayan sa'yo, Labs Lea. Yung may plastic. <laughs> Baka masagasaan tayo. Labs Lea. Yan na lang anuhin nyo kasi mga walang brief yan eh. Para pag <laughs> magbaba nyo, nakatayo na. <laughs> Nasaan na? <laughs> Melon amoy. <laughs> Ayaw ko niyan, loves medyo. <laughs> Melon amoy. <laughs> Ayan na lang, oh, naka-purple. Ayan, loves, oh. Loves. Yung nakaitim. Melon amoy. <laughs> Bibili lang ako ng 1 kilong manok pang adobos. Pang adobos. Need daw transport. I just came. I need transport. Ayan, loves. Nakangiti, loves, oh. Ano yan?
Yes, po, transport.
Ah. Punta ako dito sa market.
Lang ako ng manok pang adobo. OTW na si Mami sa bahay mo, Alvin. Menya yun, Mami. Menya pala yun, Mami, no, Mami? Bago lang yun. Ngayon ko lang siya na ano. Siguro dumaan sa... Ayan, Mami, salamat. Maghanap nga tayo ng makain natin, snack natin. Nesto Pandesal. Hopia. Masarap kaya ang hopia. Kaso yung ibang gumagawa ng hopia matigas. Mini cupcake. Ang liliit naman itong mini cupcake na to. Magkano ba to? Sabi, ay hindi pala ako nagkuha ng ano. Hindi ako nagkuha ng trolley kong maliit. Menya. Ay, menya pala, Mami. Dikitan ko na lang siya mamaya. Menya pala yon. Bibili na lang ako ng ano, manok.